Ito nga pala ang ganap ng mga nakaraang araw. O, ayan ang kulasa ko, may sakit, kaya ipapacheck up ko muna siya. At yung babae nga na yung nasa unahan namin, natutuwa sa aming conversation ng kulasa ko. Ayan, dala-dala niya si Chiki, hindi naiiwan. So, ayan, pupunta nga pala kami ng RHU dyan para magpa-check up.
Oo.
Syempre, o ayan, pagdating namin, sarado pa, kaya nag-abang pa kami ng matagal dyan. At pagkabukas nga na niyan, ay diretso na kami sa timbangan. At kasi nga nilalagnat ang kulasa ko at may tumutubong mga butlig sa kanyang katawan.
Ay, may lagnat si baby. Ay, bulutong.
At iyon, natuwa naman ako kahit paano ay may timbang at hindi naman pala ganun kapayat ang kulasa ko. So ayun, eto at mag-aabang na kami dito sa may bintana, dyan lang siya. At heto nga, pagkatapos nga niyan, binigay sa amin ng reseta.
Already so sleepy.
O ayan, paracetamol at ascorbic. So ayun, sabi sleepy daw siya pero gusto niya pumunta ng park. O kaya heto, at pinagbigyan ko naman ng aking kulasa. O yon, pagdating nga namin dito sa park, iyon, maraming batang naglalaro. At paturo-turo pa, o yun lang. Tapos, syempre, gumilid muna kami dyan para magmerienda siya kasi nga masakit ang lalamunan niya at hindi nakakakain.
Go to the slide, that's dangerous.
So, yun, tinanong ko kung ano gusto niyang kainin, biscuit lang at Yakult.
And kids are climbing the slide.
So, ayun, pinagmerienda ko muna siya.
You wanna bubble so stuck on the slide.
At pagkatapos niyan, magduduyan daw siya. So, iyon na nga, hinayaan ko na siya. At heto ang kulasa ko, opak, diba? Matamlay at nangangalumata. At pagkatapos nga yan, hayan, pinagduyan ko na siya, mainit, kaya pinalipat ko muna siya sa lamig.
Dito, Bi!
O eto, at may bakante pa naman, kaya iyon, diyan na lang siya, nagduyan. So ayun, hinayaan ko lang siya magduyan. Pagkatapos niyan, tanghali naman na, kaya uuwi na kami dyan pagkatapos niyan. So, iyon lang. At maraming salamat!